twenty-eight.
twenty-eight, boss.
Oh, twenty-eight.
Ano mga twenty-eight?
twenty-eight.
Kaya naman nun.
Oh, bid.
twenty-eight, ang hirap ang petsa nun.
Ha?
Hirapan to.
twenty-eight, parehas lang yun.
Hindi, hindi hirap labas to eh.
Tulungan na lang natin.
Hmm?
Diyan ka naman eh, si Nelson.
Linggo naman, wala na.
Linggo na, linggo naman, wala na.
Linggo naman yun eh. May labas ba yung linggo? twenty-eight?
May naglalabas ng linggo.
Naglalabas ng linggo.
May magdadouble ng linggo ah.
Ang maglalabas ng linggo.
Si Elmer, boss. Si Elmer, di kasi nag-O S B lagi eh.
Kaya mahilig maglabas ng linggo yan eh.
Hindi ako din. Hindi mo tinitira yung O S B.
Kaya pala wala kahapon.
Isa pa na sana natin na
Gago.
Mahirapan yan, mapunduhan lalo yan.
Kaya na. Uy, hindi matatapos oh. nine thirty na oh.
Bida ka na naman.
huwag na huwag na huwag yung ano yung ano yung patulog natin ng mga ano, huwag na huwag talaga kasi once na mahuli tayo
Bida ka na. Oo. Wag, Mer.
O, baka sabi patulog mo ng resibo.
ng audit, napakadelikado. Pa,
Yung mga tiyan niya, Dorteas.
Mag-a-abroad ka na eh.
paano sila sa audit ngayon? Paano sila sa audit ngayon? Swerte lang tayo na hindi tayo nahuhuli pa. Pero, ibig sabihin, nag-audit na sila sa atin.
Then, na-audit, na, na-audit din sila, boss. Talaga nagdi-deliver lang kami.
Nagdi-deliver lang tayo. Kaya sana naman, ipagpatuloy lang natin yan. Actually, nag-audit talaga, totoo yan. Hindi, nung, nung nag-audit sila, kasi sabay sa Caloocan yan eh.
Tempo niya masisipag, kaya hindi na ano eh.
Nung, nung mahuhuli yung Caloocan, kasabay tayo. So, nung nag-audit sa atin, nag-deliver.
Mga sibilyan pa naman
Kaya, pagpatuloy natin sana walang ano sa atin na mahuhuli na
Palakpakan natin mga sarili natin.
Pero, hindi ko
Eh, pasikat!
Kasi, kasi sa totoo lang, ano na sila ngayon, talagang ano sila sa audit.
Ah!
Yun lang ang papaalala ko sa inyo, audit at saka pag-absent, ah, Elmer, pag may maiwan na P R D o tira na ano, pag-absent, ipadala sa atin ha.
Eh, hindi pa nga nadi-deliver niya, boss eh.
Hindi naman pinapadala nila eh.
Yung mga O S B niya kasi, boss, di niya agad
Saka hindi ko naman ano yun.
Ah, ito pa,
Sila dapat magbigay sa akin.
dinideliver eh.
Hindi ako magkukuha dyan.
ito pa, yung mga P R D talaga dapat.
Obligasyon niya eh.